Kamustahin naman natin ang sitwasyon sa EDSA Kamuning matapos isara sa mga motorista ang southbound lane ng Kamuning Flyover. Si Bernard Ferrer sa detalye live.
Audrey, ramdam na ang mabigat na daloy ng trapiko dito sa EDSA Kamuning. Resulta ito ng pagsasara ng southbound lane ng Kamuning Flyover para sa mga pribadong motorista. Tanging ang lane ng EDSA Busway ang binuksan para sa mga dumaraang bus. Nakadeploy din ang mga traffic enforcer ng MMDA upang magmando ng trapiko. Inaabisuhan ang mga motorista na gamitin ang Mabuhay Lanes para makarating sa kanilang destinasyon. Ilan din sa motorista ang pinapakana na sa Scott Borromeo upang hindi maipit sa trapiko sa lugar. Tatagal ng 5 buwan o hanggang 6 na buwan ang gagawing repair o retrofitting sa flyover. Audrey, nag-inspeksyon si MMDA Acting Chairman Don Artes dito sa EDSA Kamuning para nga tingnan ang sitwasyon ng trapiko. Sa ngayon, pinapakiusapan niya ang mga motorcycle rider na wag nang dumaan o kumana na lamang sa Scott Borromeo upang hindi na makadagdag sa trapiko sa lugar. Audrey?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.